Luto tayo ng munggo, okra,
Ulit-ulitin ko sa'yo
kalabasa, at kunting
ang nadarama ng aking puso.
string beans. Yung talong mamaya na hiwain para hindi mag-itim. Yan ang kanyang mga gulay.
Ang damdamin ko'y para lang sa'yo,
At igisa natin sa ahos, sibuyas, kamatis, at lagyan natin ng, ano bang tawag dito?
at kahit kailanman di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw.
Yan. At naiwang kunting kani, kunting ano?
Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw.
Kunting tosino.
Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba.
At sa lutuan, mag-init tayo ng kunting mantika para sa paggisa.
Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.
Prituhin at i-set aside natin mamaya. Yan na. Set aside natin. Init ng mantika. Isa ng ahos, kamatis, at sibuyas. Sunod natin lunod ang kalabasa na medyo siyang matigas. Saka ng iba. Takpan natin hanggang medyo lumambot lang at low heat. Medyo, medium heat pala. Lagyan ng kunting asin. Saka haluin para lumasa yung kalabasa, parang prito. Yan, ginisang kalabasa ang labas. Sarap yan. Kapag medyo malambot ng kalabasa, sunod natin ang talong. Sunod ang okra. Halu-haluin lang at takpan. Last ang string beans. So, huwag mo nang lagyan ng sabaw. Parang gisado lang muna. Pakuluan ang munggo na malambot na. Kapag kumulo na, saka ilagay ang mga gulay. Hulog lang. Yan, halo na. Antayin natin konting kumulo at ilagay natin yung ng, uh, konting sahog, pampabango. Yan, pag kumulo na, ilagay na natin yung sahog. At antayin natin lumambot yung gulay at timplahan. Okay na. Antayin lumambot ang gulay.
Sa low heat lang. Pag lumambot na, okay na yun. Kain tayo!